Ano, no? Isa lang ka kamot daw. Ha? Ah, inborn na gid na yang kamot mo?
For today's video, mga idol, bag-o lang gid ang amon out sa amon nga ginaobrahan. Kag samtang gapangita ko e-bike nga sakyan papuli, amo ni si tatay ang akon nga nasakyan.
Bali, amo na gid ni gali imo nga pangitan-an niya. Ang?
Gapangarga man ko sa una sa Libertad.
Karga, mga ano?
Pero ilan lang, mga Bombay, kamatis. Ayun na, panday.
Kag samtang nagabiyahe kami, gina-share ni tatay ang iya nga inagyan sang una. Before siya nag-e-bike driver, isa man siya nga naging kargador sa Libertad. Pareho sa paghakot sa mga bombay, kamatis, kag iban pa. Kag naeksperyensyahan man ni tatay ang maging isa ka panday. Pero hindi adlang ang iya kapansanan, mga idol. Ang sitwasyon niya subong, amo na nga ang iya kamot, isa lang gid ang magamit. Kay since birth pa lang siya, mga idol, wala na na siya kamot sa wala. Inborn na gid na, mga idol.
Alam, Villamonte.
Ano na?
Sa lambot sa Villamonte, dulong pasahero.
Magaling da, pila man bayad pa Villamonte?
Meron ka 50. Malayo-layo, 40, lapit 40. Ay, kapag
Kung depende sa pasahero, no?
Ano ko,
Oo.
May gym. Sila, bayad mo na. Kaya boto to, gano'n ko rin.
Wala na daw, wala na.
Kulang eh.
Wala pa kung ano, hatag mo na lang. Ano. Nara, iban, di man tanan, gapanukot gid iban niya presyo dyan, no?
Siguro gani ko sa Villamonte, pagkadto pagkari, same lang.
Oo. Oo. Ate, error ikaw, layo man yun, no? Kusang loob na, kusang loob na. Dala nga sa piyak. Okay lang daw sa corner lang.
Kag sa inyo nga makita, no, bisan may ara kulang sa kay tatay, still malipayon lang siya gihapon. Kag sa gusto da, no, mag-share kag maghatag sang bulig, gusto ko tani nga ibuligan si tatay, kaso lang kulang financial man ta, mga idol. Bisan mahatagan ta lang kilo-kilo, okay gid na, dako na na nga bulig sa kay tatay, pangpiyan-piyan sang pang-adlaw-adlaw ya, mga idol.
Thank you gid. Salamat, Along.
Please like, share, and follow na lang, mga idol, no, para damo makakita kag damo makabulig sa kay tatay. Salamat gid, mga idol.